Tuloy na tuloy na ang kasalan ng real-life couple ng aktor na si Sam Milby at ni Miss Universe 2018 Catriona Gray sa 2024. February ngayon taon nang isinapubliko ni Sam ang kanilang engagement ni Catriona. Sa isang interview, sinabi ni Sam na very excited na sila para sa kanilang big day at gusto nilang intimate ang kanilang kasal. Say pa ng aktor, very hands-on din sila ni Kat sa pagpaplano. Dagdag pa ni Sam, handang-handa na siyang magsimula ng bagong buhay at bumuo ng pamilya kasama si Catriona. Pero nais niya munang ma-enjoy ang kanilang honeymoon phase ni Kat pagkatapos ng wedding. Taong 2020 nang kumpirmahin nina Sam at Catriona sa kanilang social media ang kanilang tunay na relasyon.
Yan.
Congratulations ha, kay Sam and Catriona.
Oo nga eh. Congrats sa kanila. Sana ma-invite tayo.
So, Catriona Milby <laughs> na siya.
Ah, magiging Catriona Milby.
Mrs. Milby.
Milby na siya. Oo.
Mm.
Finally, matutuloy na siya sa 2024.
Ayan.
Kasi 'di ba ngayong taon marami talagang usapan na nakasal na daw sila.
Aha.
Pero nagkaroon daw, oo, chismis lang, nagkaroon daw ng secret wedding sila.
Ah, chismis lang pala. Oh!
Pero hindi naman,
Mm.
Saan ba kasal?
pero wala pa eh.
Saan?
Wala pa silang ina-announce na detalye.
Wala pa bang invitation dyan?
Wala pa.
Wala pa.
<laughs> Oo. At yan ang entertainment news sa nag-iisang Dyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak RMN.
Thank you.